Ano ang kalagayan sa aming mga individual na nananampalataya? At ano ang kalagayan ng isang nananampalataya sa Diyos na ang inuuna ay materyal na bagay dahil maraming pretentious sa pananampalataya sa bibig at sa pisikal na sa Diyos, pero sa kanilang attitude, ugali at gawa ay hindi makikita at walang awa at pagmamahal sa kanilang kapwa. Dahil tayo ay kanya-kanyang kaligtasan, saan papunta ang ganitong mga tao na ganitong klase ng pananampalataya na hindi nakikita sa gawa? Dahil sabi sa Biblia na faith without works is dead. Walang pagbabago sa kanilang buhay o transformation. Dahil sa kung minsan tayong mga nananampalataya, hindi natin natutupad yung Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Ano ang kalagayan ng isang ganitong klaseng pananampalataya?
Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasa'y mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti.
Ang tanong ng kapatid na Merly, ano magiging resulta doon sa mga tao na yon na malulupit sa walang pagmamahal sa kapwa, inuuna yung material kaysa sa espiritual, pretensyo sa pananampalataya sa Diyos, pero ang ugali ay di nakikita, walang pagmamahal sa kapwa. Eh, yun yung sinasabi eksakto ni San Pablo doon sa mga taong hindi sumusunod sa Diyos eh. Nagpapanggap lang sila. They are just pretending to know God. Nakikilala nila ang Diyos sa kanilang pagpapanggap. Nagsasabi sila, kilala nila ang Diyos. Ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasa ay mga malulupit, mga masuwain, ano ang magiging wakas? Mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Itinatakwil ng Diyos yung ganyang mga tao, kapatid. Kahit sabihin mo nang sabihin, "Lord, Lord, Lord, Jesus Christ, Lord," kahit sabihin mo nang sabihin libo-libong beses, hindi mo naman sinusunod yung utos ni Kristo, eh hindi ka tatanggapin ni Kristo. 7:21 ng Mateo hanggang 23.
Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, "Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan?"
At kung magkagayoy, ipahahayag ko sa kanila, kailanmay hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan.
Lord, Lord. Eh sabi ni Kristo, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Lord, papasok sa kaharian ng langit. Bakit? Marami ika magsasabi sa akin sa araw ng paghuhukom, Lord, hindi ba kami naghula sa pangalan mo? Sa pangalan mo, nagpalayas pa kami ng mga demonyo. Gumawa pa kami ng mga milagro. Kung magkagayo, ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, mga nagsisigawa ng katampalasanan. Yan po ang katapusan ng mga tao. Ang relihiyon ginawang venue of hypocrisy. Kinasangkapan ng relihiyon para kunyari eh banal, para kunyari eh sa Diyos, pero ang nakatagong gawain ay puro kawalanghiyaan. Yun po ang sagot ko, kapatid na Merly. Salamat po sa inyong pagdalo. Sana naunawaan niyo aking sagot.
Salamat po, Brother Eli.